Hi aunties! Have a great day to all. In today's video is, this is kind of first time. Ano kay i-try ko pong mag-on haul ng mga on-hand items ko po. Specifically, Natasha po kasi loyal na loyal po tayo sa Natasha brand eh. So, since marami akong on-hand na footwear items, Natasha footwear items, so nais ko pong i-share sa inyo ang mga magagandang klaseng footwear items. Let's get it on! Right, share ko lang po sa inyo ang magulo kong <laughs> kwarto. So, this is Janeth Deals Hub's room pala. Okay, ito po ang mga magagandang footwear natin na on hand po from Natasha. Ayan po. So, isa-isahin natin yan. Pero, merong product dyan na hindi kasya sa atin kasi size 9 tayo eh. Ayan po. So, meron pa dyan. So, ayan. Sige, try natin si Alpha Red po. Kasi one pair na lang ito eh. Ito po siya. Alpha Red. Okay. Saglit lang ha. Ipakita ko po sa inyo. Pasensya na pa ako. <laughs> Ito, i-try kaya natin. Parang curious ako nito eh. <laughs> Dairyland ang pangalan nito. Alright. I-try natin ang Monet at saka Aldrus. Aldrus ba yun? <laughs> So, ayan po. Ayan. Try natin ang dalawa. Ito po si Monet. Ayan po. Pasensya na sa paa ko. Napakaganda nito po. Saleable ito sa atin. This is Monet. Ayan po. Meron siyang 2 inches heel height. Ayan po. This is a kind of, ano po, slippers. Wedge slippers po siya. Napakaganda nito, ladies. Tapos, ito si Aldrus. Ayan. <clears throat> Size 9. Ayan. Ang ganda nito.
PVC ang kanyang materials po. Ayan. So, pwede siya mabasa. This is size 9. So, hindi kayo mag-worry kung ano size ang kukunin niyo po kasi true to size po eh. Kapag size 9 ang na-use niyo na size is go for size 9. Ayan po. So, no need to size up po. Ayan. Try natin kaya itong Faltermeyer. <laughs> Ayan po. <laughs> Try ko din ito. Fulfill. Ayan po. Ladies, ito din po. Inamorata. Ang ganda nito. Try ko nga. Curious na curious ako nito. <laughs> Kung have ba ang paa ko nito. Meron din po tayong doll shoes. Ayan po. Kahit pink eh, hayaan mo na. <laughs> Wala kasi silang light blue eh. So, ito na lang pink ang i-haul natin. Let's see. And last but not the least, eng, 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 Erotash. Ayan po. This is the newest sandal of Natasha po. Ayan po. Ang ganda niya. Try ko nga. Sa have ako nito eh. <laughs> Tingnan po. Ayan. Alright. Tingnan natin na. Have ba? Have ba? I mean, have ba ang ating footwear? <laughs> Wag lang ang paa. Diba? Ang ganda niya. Have na have siya, no? Diba? Hindi naman siya gano mabigat. Ayan po. Okay lang po sa paa. Comfy lang po siya. Pag ganun, para siyang ano eh. <clears throat> Ang lambot niya. Ang lambot niya sa paa. Para siyang merong ano eh. Ito may foam. Foam, foam. <laughs> Hindi siya ano. Masakit sa ano. Ayan po. Ayan po. <laughs> Ang ganda niya, no? Erotas po pala ito. Ayan. Ang hirap pala maging vlogger. Charot! Charing lang. <laughs> Trying hard lang po tayo. So, nag-hauling po tayo. So, disclaimer, this is our first time pala nag-unhaul tayo ng ating items po. Sana hindi to huli. Sana sunod-sunod na ito. Ha? Please bear with me. Please bear with your auntie. <laughs> Trying hard po tayo. So, kasi I'm excited din po kasi na-introduce po sa inyo mga Natasha Pride items po. Kasi magaganda naman po eh. Kahit local brand yan is maganda naman siya eh. Ayun po. Trusted brand kasi yan eh. 30 years na kasi itong si Natasha eh. So, tingnan yung likod ko. Ayan po. <laughs> Yung mga apparel sa yan, that Natasha brand po na ito. Yan. Sabi ko sa'yo eh, loyal na loyal tayo eh. <laughs> Alright.
Pero beke naman na magiging positive ang feedback natin po sa ating mga Natasha footwear items ko. So, thank you so much for watching po and see you on my next vlog po. And don't forget to like and follow this page, Lifehacks Janeth, and also my YouTube video, Janeth Perater Pelayo. So I'll be sharing the link in the comment section at saka yung pangalan po ng page at saka YouTube natin. Okay, thank you so much po. Happy shopping po sa lahat. <laughs> Shopping pala. <laughs> Thank you so much for watching.